At ng mga viewers, this is Yetbo Comedy Vlog at your channel. Tulungan po natin si Nanay Francisca Santa Maria, isa sa mga kaibigan ko, kakilala na nangangailangan ng tulong, lalo-lalo na sa kanyang gamot sa hika. Ito po siya, si Nanay Francisca Santa Maria. Nay, go.
Magandang umaga po, kagalang-galang naming Pangulo, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sir, ako po ay isang mahirap na ina ng tahanan lamang na lumalapit po sa inyo para po nagmamakaawa ako na ako po ay inyong tulungan para sa mga pambili ko po ng gamot. Yung mga pangangailangan ko po, sir. Hirap na hirap ako, sir. Hindi ko po malaman kung anong gagawin ko, sir. Sana po matulungan niyo ako. Na sana po may pambili ko sa mga panggamot ko po sa aking hika, sa high blood po, sir. Pati na po yung mga nirereseta po sa akin sa ospital, sir. Ang mahal po ng gamot sa insure, sir. Hirap na hirap din po ako. Hindi po ako makainom, sir. Minsan nga po, sir. Yan nga po, meron, apat timplahan ko nga po yan, sir, eh. Yung pong maliit lang na pakete na pinakamaliit, apat na timplahan ko po yan. Wala pong asukal, sir. Tulungan mo po ako, sir. Parang habag mo na po, sir. Kagalang-galang na kapatid ng ating Pangulo. Imee Marcos, Senador, Senadora, tulungan mo po ako.
Nay, pakilakasan ng boses, Nay.
Tulungan mo po ako, sir, ma'am, na sana po pabigyan mo po ako ng mga pambili ko ng gamot sa aking pang-araw-araw na pangangailangan po dahil wala po akong hanap buhay. Sana po, Senadora, makapagbigay ka po ng ambag man lang po sa akin. Sa akin pong pangangailangan. Dahil po mataas po pati mga kuryente binabayaran po namin. Wala po akong mga pambayad, sir. Mama. Na, sana po, Ama, madugtungan niyo po ang aking pangailangan sa mga pambili ko po sa asthma, sa high blood po, tsaka sa mga nireseta po ng mga insure po na gatas. Ma'am, sana po matulungan niyo ako, Ama. Ma'am, malaking tulong na lang po tatanawin ko po sa inyo na mapagpala na pong Panginoon sa itaas ang gaganti ko sa inyo.
Kagalang-galang na Representative Gloria Macapagal Arroyo, ma'am. Tulungan mo po ako. Ako isang ina ng tahanang hirap na hirap po sa pang-araw-araw. Na sana po, ma'am, mga pambili ko po ng gamot. At saka, ma'am, yung mga pang-araw-araw kong pangailangan sa pagkain. Sa taas po ng bilhin, hindi ko po makuha, ma'am. Sana po, ma'am, matulungan mo po ako. Malaking tatanawin ko pang utang na loob ito, ma'am. Na, ma'am. PDEA, Philippine Drug Enforcement Agency, General Wilkins Villanueva, sir. Sir, ako po ay isang ina ng tahanan na nagmamakaawa po sa inyo. Tulungan mo po ako, sir. Wala po akong pambili ng mga gamot ko po sa pang-araw-araw kong gamit. At ang bayad po namin sa kuryente. Minsan po, madalas po nawawalan po kami ng kuryente dito sa bahay. Tapos po ang pambili ko po ng gamot, mga sa high blood, sa asthma ko po. Pati na po sa insurance, sir. Tulungan mo po ako, sir. Wala po akong magagamit, sir. Tulungan mo po ako. Parang habag mo na po, sir. Manila Police District Deputy General Leo Francisco. Sir, tulungan mo po ako, sir. Yun ang mahirap, mahirap na inang tahanan po ako. Nagmamakaawa po ako sa inyo, sir. Na wala po akong pambili ng gamot sa akin pong asthma, high blood. At ang binibili ko po sa aking buto na insurance, sir. Ang taas po, hindi ko po makaya, sir. Tulungan mo po ako, sir.
Lakas ang boses na eh.
Tatanawin ko po napakalaking utang na loob sa inyo, sir, na ang pagpapala po sa taas ng Panginoon ang gaganti na lang po sa mga kabutihan niyo po sa akin. Kagalang-galang pangalawang Pangulo ng Bansang Pilipinas, Ma'am Sara Duterte. Ma'am, ina po ako ng tahanang mahirap na lumalapit po sa inyo na sana po, ma'am, tulungan mo po ako na sa aking pong pambili ng gamot, sa aking pong asthma, high blood, at pati na rin po sa insure ko po na pambili po ng gatas po sa aking buto. Ma'am, hindi ko na po makakaya ito, ma'am. Tulungan mo po ako, ma'am, na umaasa po ako sa malaking tulong na maibibigay niyo para sa akin.
Kagalang-galang Congressman, Congresswoman ng Lipa City, Batangas. Ma'am Congresswoman Vilma Santos Recto at Senador Ralph Recto. Ma'am, Sir, ina po ako ng tahanang mahirap lamang na humihingi po ako ng tulong sa inyo na sana po matulungan niyo po ako sa mga pambili ko ng gamot, sa mga pang-araw-araw po na aking mga pangailangan sa pagkain. Minsan po nahihirapan din ako, ma'am. Wala, ma'am, sir, wala po akong hanap buhay. Kaya ako po ay lumalapit sa inyo na nagmamakaawa sa inyo. Naku po ay inyong tulungan, ma'am, sir.
Dapat lang, pag naging magulang ka, ikaw naman.
LTO, Land Transportation Office, JR Tugade. Sir, ako po ay isang ina ng tahanang mahirap lamang na lumalapit po ako sa inyo para po sa mga pambili ko ng gamot, sa mga pambili ko ng high blood, sa asthma po, sa akin po amang, para po sa aking buto na insure. Napakataas po, sir. Hindi ko na po makaya to, sir, eh. Tsaka po, madalas po nawawalan po kami ng pambayad sa kuryente. Hindi rin po makaya dahil tumataas din po ang kuryente dito sa aming lugar. TESDA, Deputy Director Aniceto Bertis III, Sir, isa po akong mahirap na ina ng tahanan. Lumalapit po ako sa inyo, sir, na ako po ay mahandugan niyo po ng pangailangan pong pambili ng gamot sa araw-araw. Pambili ko po ng gamot sa akin po ang mga asthma, high blood. At sa akin pong pambili ng gamot para sa aking buto. Sir, parang habag mo na po. Magdalang habag ka po na ako po ay inyong tulungan. Na wala din po ako may babayad. Pati na po sa aking pangailangan sa araw-araw na pagkain. Ang taas po ng bilihin, sir. Tulungan niyo po ako, sir.
Ano pa, meron pa, Nay?
Kung sakaling po na makukontak niyo po ako, ito po ang aking pangalan.
Pumunta pa ng mukha. Fran Santa Maria, 279 Block 6, Old Site, Baseco Port Area, Manila. Ito po ang kanyang GCash, 0960-405-4327. Ulitin ko, ito yung pinaka-highlights ko ha. Ito pala si Fran Santa Maria, 279 Block 6, Old Site, Baseco Port Area, Manila. Ito yung GCash number niya, 0960-405-4327. So sa lahat ng mga viewers, nakikiusap si Yetbo Comedy Vlog Channel na tulungan po natin si Nanay Fran Santa Maria. Ito po siya, nakikiusap sa lahat na kung sino man nakarinig, mapanood ng kanyang video. Sana matulungan natin siya sa agarang panahon para pambili niya ng gamot, gamot niya sa hika at iba pa niya mga pangangailangan. Isa na po siyang senior citizen na ba kayo, Nay? Ilan taon na po kayo, Nay?
68 na po.
68?
Opo.
Oh, sa mga anak mo, kung nasaan sila ngayon, pwede ka manawagan.
Imelda, Imelda, Ate Franz ito. Imelda, tulungan naman kapatid mo. Nahihirapan din ako, kapatid ko. Sana, Imelda, alam ko nandiyan ka sa 46 145 57 Norsborg, Sweden. Kapatid ko, tulungan mo ako. Ako si Ate Franz mo. Nahihirapan ako. Wala akong pambili ng gamot sa aking asthma, high blood, at pangangailangan ko sa araw-araw. Sana kapatid ko, tulungan mo ako. Tulungan mo ako na galing dyan sa Sweden. Kapatid ko, tulungan mo si Ate Fran.
Banggitin mo mayor dito, Honey Lacuna.
Kagalang-galang Honey Lacuna. Mayor Honey Lacuna, Ma'am.
Kunting lakas ng boses.
Ma'am, ako po isang ina ng tahanang mahirap lamang na lumalapit po ako sa inyo para po sa pambili ko ng gamot. Wala po akong pambili ng gamot sa aking high blood. Sa akin po amang asthma at ang pambili ko po ng insurance. Ma'am, tulungan mo po ako. Kalang kagalang-galang na Vice Mayor Eliezer Bonetto. Sir, tulungan mo po ako, sir. Mahirap lang po akong ina ng tahanang lumalapit po sa inyo na ako po ay inyong Bigyan ng pansin para po ang may pambili po ako sa akin po ang mga gamot sa high blood, sa akin pong asthma, at sa pambili ko po ang sir ng insure na gamot para sa akin buto.
Pansin.
Wala rin po akong hanap buhay, sir. Kaya lumalapit po ako sa inyo para sa inyo pong tulong na maibibigay sa akin.
Tay, tayo ka, tay. Sali ka, tayo ka. Ito pala ang kanyang asawa ay si tatay. Pangalan, tay?
Si Emmanuel Manlapaz.
Emmanuel Manlapaz. O, ito po siya. Anong trabaho niyo po sa ngayon, tay?
Nagtrabaho po ako, nag-sidecar lang po ako dito sa Baseco.
Sidecar si nanay, walang trabaho.
Opo.
Ah, ganun ba? Kailangan talagang maanuhan kayo ng agarang aksyon sa ating gobyerno o sa ibang mga viewers na mga nanonood. Ako po yung nakikiusap sa inyo. Isa po akong vlogger, si Yetbo Comedy Vlog Channel, na sana matulungan natin si nanay sa pangpinansyal. So sa ngayon, since bago pa lang ako nag-uumpisa, humihingi din ako ng tulong sa kapwa ko kaibigan, sa kapwa ko vloggers, kung anong maibibigay na tulong. Ito po ang kanyang ano, pinapakita ko sa inyo. Pakihawak, pinapakita ko sa inyo. Yan po ang kanyang pangalan, si, huwag mo takpan ang mukha. Fran Santa Maria, 279, Block 6, Old Site, Baseco Port Area, Manila. Ito naman ang kanyang GCash, 0960-405-4327. Yun na rin ang kanyang cellphone number. So sa lahat ng mga viewers natin dito na nais tumulong, ito po ang kanyang pangalan, Fran Santa Maria. Ito ang kanyang address. Medyo tatagalan ko ng konti para makuha nyo yung complete address. Kung may ipapadala man kayong tulong para sa kanya, ito po si Nanay Frances Fran Santa Maria at si tatay naman ang kanyang asawa. Humihingi sila ng tulong sa inyo. At tatagalan ko, i-focus ko masyado yung address para makuha nyo at kung may tulong man, direct na sa kanila. Hindi naman gagaling sa akin, pero malalaman ko dahil sa video na ito. Ayan po, siguro kitang-kita nyo naman siguro, Fran Santa Maria po yan. 279 Block 6 Old Site, Baseco Port Area, Manila. O, kung kuha nyo na po, o. Sa lahat ng nakakapanood ng video ito, tulungan po natin si Nanay Fran Santa Maria. Maawa po tayo sa kanya dahil pag tumulong tayo, ang balik sa atin ng Diyos ay liglig, siksik, umaapaw. So hanggang dito na lamang po, magpasalamat ka na. Anong sasabihin mo bandang huli?
Maraming salamat sa lahat
Maraming salamat po sa lahat ng tumulong po sa akin na ang Panginoong Diyos na po ang magbabalik ng pagpapala sa inyo.
in advance.
Maraming maraming salamat. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Okay, ito na po si Nanay, nagpapasalamat sa lahat sa in advance na kung sakaling magbigay kayo ng tulong, yun na nga sa nabanggit ko kanina, through GCash na lang siguro at saka sa cellphone number niya. O ulitin ko, ito po ang kanyang pangalan, Fran Santa Maria. 279 Block 6 Old Site, Baseco Port Area, Manila. Ito po na rin ang kanyang GCash, 0960-405-4327. Kung sakaling mayroon kayong katanungan, punta na lang doon sa comment section ko. I-share nyo, ipadala nyo kung ano ang gusto nyong iparating sa akin para sa kanya. So hanggang doon na lang, magbabalik po ang This is Yetbo Comedy Vlog at your channel. Magbabalik po the following day. Maraming maraming salamat po. Paalam ka na, Nay.
Salamat po. Maraming pong salamat sa inyo po. Maraming maraming salamat.
Oh, okay.
Magandang umaga po.
Salamat din.